Guys, tayo po nagagawa ng ilaw. Pang diving. Ito po, pasensya na po, hindi ko pinakita yung ano, pag convert nito. Ang ilaw po ito, fifteen yan, ano? fifteen. Binili ko ito sa bayan. Dati kong ginagamit. Ito po, na, na-order ko po sa TikTok. Kaya lang, mabilis malubat. Gawa ng maliit po battery, oh. Ito lang battery niya, maliit. Ito po ang ginagamit ko pag ano, kakabit ko yung camera. Ito po yung camera ko. GoPro Hero six. Ito po yung ano, case. Para hindi po mabasa. Ito yung battery, dalawa. Double na yung isa, hindi na nagagamit. Isa na lang ginagamit kong battery. Order na lang pag may pira. Sira na kasi yung ilaw ko dati. Nag-convert ako ng ilaw bago. Yung bagong ilaw. Shout out nga pala kay Charisma Orolpo. Di kinakalma ang dagat, laging malakas.